Ayan mga paps, ito na pala yung ginawa kong line array na D I Y lang to mga paps. Ako lang tumira nito. Ayan, so natapos na rin. Ayan. So dalawang piraso mga paps. Bali ano to mga paps, no? Dual D six na G H three hundred watts ang kinabit kong speaker dito. Tsaka yung ginamit ko lang dito na tweeter ay dome tweeter na Kevler. Dahil meron ako nito dalawang piraso na medyo matagal na hindi nagamit kaya saktong-sakto. Ito na yung nilagay ko dito para magamit naman siya natin. So maganda naman yung tunog ng Kevler na dome tweeter. Ayan. Yan. Mayroon na tayong ano, mayroon na tayong line array. Yan. Ayan mga paps, no? Dual D six na line array. Ayan, so kitang speaker. So hindi ko lang kasi nilagyan ng protection na uh, yung cloth na tela sa loob para kasi sa iba nilalagyan nila para hindi kita yung loob eh. Ayan. Ayan. So itong mga bracket niya mga paps sa gilid. Ayan, gin bumili na lang ako ng ganito. Ayan. Adjust adjust lang kapag pinatong. Ayan. So bukas ah uh, tatry natin to i-sound check kung anong kalalabasan ng tunog nito mga paps, no? Ayan. Aha. So mapapakinggan na natin to bukas mga paps. Dahil ngayong gabi ko lang ito natapos, no? So pinag aksayahan ko na ng oras para matapos na, para bukas ay matesting na natin ito. Dual D six. Ayan. So okay mga paps, bukas uh, tatry natin to i-sound check kung anong kalalabasan ng tunog nito. Kung swabe ba o maganda ba ang tunog nito. Ayan, so okay, thank you, thank you paps.